Balita po sa Metro Manila, arestado sa Manila Bay ang siyam na Chinese national na iligal na dumating sa bansa. Ayon sa Bureau of Immigration, bumaba ang mga Chino sakay ng tatlong motorboat sa bahagi ng Manila Bay sa Parañaque City noong Sabado. Napag-alaman na apat lamang sa mga dayuhan ang may passport at employment visa habang undocumented ang limang iba pa. Nakasaad sa kanilang visa na sa Pasay City lamang sila pupwedeng magtrabaho. Posible raw na sangkot ang mga Chinese sa mga iligal na aktibidad sa Manila Bay. Dila na, o dinala naman ang siyam na Chinese sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City bago ipadeport ng tuluyan. Muling nagpaalala ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na bawal ang mga unicycle sa kahabaan ng EDSA. Yan nga ay matapos mag-viral ang isang lalaking sakay ng unicycle habang kasabayan po ang mga sasakyan. Nagpalipat-lipat pa siya ng lane sa bahagi ng EDSA Cubao. Ayon sa M M D A, delikadong paggamit ng unicycle sa highway at iba pang national roads sa bansa. Lalo pat wala naman itong safety measures na magsasalba sa isang rider kapag ito'y nadisgrasya. Bukod sa unicycle, bawal din sa mga pangunahing kalsada mga e-bike at e-trike. Pinaghahanap na ng lungsod ng San Juan ang isa sa residente nila na nag-viral dahil nga sa mapang-asar na pambabasa sa gitna ng Wattah Wattah Festival noong nakaraang linggo. Ang nasabing lalaki ang nakunang tila nang-aasar habang binabasa nga ang isang delivery rider. Nagawa pa nga ng lalaki na dumila. Ayon kay San Juan Mayor Francis Zamora, nakalulungkot ang nasabing lalaki na tila nga bagong mukha ng kanilang taunang selebrasyon. Kaya naman gusto siyang kausapin at turuan ng leksyon para hindi na maulit ang mga ganitong insidente. Base sa impormasyon na nakuha ng News five, hindi pa umuuwi ulit sa kanilang adres ang lalaki.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.